Kakaiba at garden vibe ang hatid pagpasok pa lamang sa kainan na ito. Ito ang Casa Hermanas na matatagpuan sa Old Albay, Legazpi City. Puno ng pailaw, mga halaman, antigong mga gamit at chandeliers ang lugar na nagbibigay ng classic vibe na akma sa gustong mag-relax.
Yung sister-in-law ko kasi, siya yung owner nung place and then property. So, mahilig siya sa mga antiques and then mga old stuffs like yung mga old houses like that. So, since nakita niya tong Hermanas and then yung place kasi is ganito na talaga siya. So, pinaganda lang siya and then the building itself dito sa likod, bandang likod sa bed and breakfast and yung sa resto is ginawa na lang siya.
Tahimik at malayo sa ingay ng kalsada kaya naman may privacy at talagang malalayo ang isip mo sa ingay ng syudad. 2021 nang unang magbukas ang negosyo na ito na nooy restaurant pa lamang. Nang lumaon ay nadagdag na nila ang iba pang mga amenities at nagkaroon na rin sila ng room accommodation. Mayroong 10 rooms sa kanilang bed and breakfast na ipinangalan sa magkakapatid na may-ari ng lugar. Hindi lamang best feeling at comfort dahil best food din ang alok nila rito. Ang kanilang specialty ay ang spicy laing with fried prawns on top, kare-kare, baby back rib with buttered vegetable and mashed potato on side, at ang Casa fried chicken garnished with salad.
Lahat po sila bestseller po sa amin. Madalas po silang in-order, especially our baby back ribs, then our Casa fried chicken.
Hindi rin papahuli ang kanilang espesyal na Mayon pizza with pasta at grilled chicken, maging ang kanilang fried halo-halo with ice cream on top na sila lamang ang meron dito sa Albay.
So bali, linagyan po namin ng pasta siya para medyo ma-present lang po yung pangalan niya na Mayon Pizza para medyo may umbok po. Then cheese on the top para at least maganda po yung presentation niya.
Bukod sa restaurant, meron din silang cafe kung saan maaaring magmuni-muni habang nagkakape at ang kanilang soon-to-open na garden bar. Ibinahagi naman ni Jessa ang kanyang experience sa lugar.
Okay naman po. Good service naman po.
Hindi niyo naman po first time?
Hindi. Araw-araw, halos sa araw-araw andito po ko.
Kumusta po ang food?
Excellent. <laughs> Of course, masarap po. Talagang babalik-balikan niyo po if matry niyo.
Ang patuloy na pagdating at pagbisita ng kanilang mga customers ay hindi lamang resulta ng kanilang masasarap na pagkain, kundi ng kanilang bukas palad na pagtanggap bilang bahagi ng pamilya, pagsalubong ng may ngiti at pagmamahal na naipaparamdam sa kanilang mga inahaing pagkain. Aaron Jan Balwis para sa BICOLDOTPH.